Chef, nako-conscious ako.
So, onions, ganun ba?
Oo.
Si Alona mapaibig na kay Mike, di ba?
Oo nga.
Mm.
O, si, si Mike ang umiibig.
Si Ma, siya ang umiibig, si June.
Ako.
Ano ba nagustuhan mo kay ano, Alona?
Actually, ano kami, dahil sa sobrang pagmamahal ni June sa mga sirena,
Mm-mm.
Oh.
um, dahil din sa kagandahan ng loob, pati ganda ng itsura ni Alona, dun na-develop si June.
Oo. Ayun.
Ganon din si Alona.
Ayun. Ganon.
Di ba?
Medyo slightly brown na yan.
Diba? Grabe.
Ilagay natin ang ketchup.
Amoy na amoy.
Yes.
Kailangan ba may specific na ketchup, chef?
Uh, any kind of ketchup, as long as pwede naman
Hindi kailangan banana or ano.
Tomato
banana,
Tomato.
paste.
tom tomato, ketchup, tapos suka.
Wag, <laughs> Suka. Suka. Okay.
Yes.
Yan, di ba? Katapos, ah, pwede rin hindi.
Kapag ganyan, pwede halu-haluin kapag nilagyan ng suka. Kasi adobo <laughs> hindi, di ba?
Oh, pwede rin. Pineapple juice.
Ah, pineapple juice.
Wow!
Oh, yan ang sausawan nyo ngayon mamaya.
Yan ang sinasabi ko eh. O, di ba?
Yan. Yan, di ba?
Si Mike Master, napanood ko nun, sinabi niya, lagi niya rin pinaglulutuan yung family niya.
Oh.
So, mahilig din talaga siya.
Talaga, family niya.
Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm.
Naka-plus point talaga sa lalaki yung marunong magluto eh.
Naman, katingnan mo ako kahit...
So, marunong ka magluto?
Bakit iba yung...
Ha? Ha? Kasi si Master eh.
Sorry.
Mm.
<laughs> Ganon.
Bigla nagtapat. Gusto ko Master.
Lagyan natin ng cornstarch, yes.
Cornstarch.
Ayun na.
Kapag flour ang nilagay mo, hindi cornstarch.
Pwede naman kaya lang uh, buo-buo.
Pwede naman. Iba pa rin yung lapot ng ano, cornstarch.
Uh, buo-buo. Tulad niya, no? Ang ganda ng...
Ang bilis so lumapot ka agad.
Oh, di ba?
Agad-agad.
Ganito, assembly tayo, plating tayo para mas maganda.
Oy, plating na!
Yes, ayan na.
Pinakaantay natin lahat, guys.
Ayan. Yung aking kawain na napulot ko kanina sa daan.
Ay, naku, ayan. Tulungan na nga kita, Dex. Ayan.
Ayan.
Ayan. <laughs> Ang saya ng summer!
Para, alam mo, para-paraan talaga ito si Boobay, ano?
Diba, Master?
Magaling gumawa ng paraan eh.
Hayaan mo naman.
Oo nga eh.
Minsan-minsan lang naman to.
Ang galing mo, Boobay, talaga. Bilib na bilib ako.
Ayan. Kawayan.
Kawayan, ayan.
Oo. Oh.
Ay, tinusok yung
Tinusok yung
Straw
kawayan sa
kawayan. O,
yan, straw.
onion.
dalawa, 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 dalawa. Oops! Okay lang yan.
Marami pa?
Marami ako niyan. Mhm.
Ayan.
Okay.
Nagigets mo na kung ano mangyayari, o, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Masyado mahaba.
May idea na si Mike Mike.
May idea ka na, Mike? O, huwag mo tapon to.
Meron na.
Kailangan ko pa yan. Di ba? Kailangan ko yan. Oo, yan, yan.
Naku, baka magselos dito si Alona, ha? Pakisabi, trabaho lang to, ha?
Alright.
Hindi, hindi magsisend.
Alona, ha?
Eto, plating na natin to.
Ah. Ay! Kinukurot niya po yung kidney ko, Master!
May kidney ka?
<laughs> Kinukurot niya.
Paano nangyari may kidney ka?
Ay, ayun, tinusok sa
Mm-hmm.
Yeah, oh, di ba?
kawayan. Yung ating kalamare.
O, di ba maganda tingnan?
Kalamare.
Ano ba kasi tinutusok mo?
Ha?
Tinutusok yan.
<laughs> Oo, kasummer kasi.
Para hindi yung parang, alam mo, kahit nasa beach ka o sa kabihasnan ka man, kailangan gumawa ka rin ng gimmick.
Oo.
Di ba, Boobay?
Oo.
Ayan, okay? Tapos, siyempre may dahon ako.
Yan.
Di para gumanda lalo, kukunin natin. Kasi nasa beach ka na rin lang, wala ka nang magagawa, kundi mag-isip ka na lang, di ba?
Oo. Saka madaming kawayan sa beach, kaya pwedeng pwede anywhere kunin.
Oo. Oh, di ba?
Oh, ha?
O, ano nangyari?
Oh, ha? Oh, what a presentation, man.
Oh, di ba? Now, ngayon naman, eh, di ba yung sauce, lagyan natin itong sauce.
Oh, perfect.
Ay, ito na! Ito na nga, Boobay.
Ayan. Oh.
Sa ibabaw sisimula.
Oh, ha?
Mm.
Oh, ha? Ayan.
O, yun, o, di ba? O, di ba?
Drizzling sweet and sour sauce.
Lagyan natin ng konti dyan.
Mmm.
Sarap.
O, di ba? Tapos, sa likod lalagyan natin.
Ayan.
Oh.
Para side by side. Ayan. Mm.
O, di ba? So, kung mayroon kang mga fishball o ano man yun, calamares,
Sarap, galing ng pagkaka-preparation.
Pwede rin.
pag mayroon kang sauce na ganyan, itudo mo na. O, ay, ayan na, di ba?
Sarap!
Ito na po ang ating calamares with sweet and sour sauce. Tikman nyo ng
Pwede na
Yay!
tatlo.
tikman!
Go, June! Let's go, go, go.
Yes.